At dahil nag-crave ako sa dinakdakan ni Ilocana, so nag-request ako sa kanya na lutuan niya ako. Grabe, ang sarap, panalo talaga ang dinakdakan ng mga Ilocana. So bali panoorin niyo itong video ko kung paano gawin. So iyan na nga ho ang mga ingredients. Sundin nyo lang, ito ho yung dinakdakan na super easy. So bali meron tayong tenga at may mukha ng baboy, inilaga ko yan sa loob ng isang oras at pinirito ko na rin pala yan. So ayan na nga ho, hiniwa-hiwa na ni Ilocana ang mga tenga at ang mukha ng baboy. Syempre meron din ho siyang kasamang atay para mas masarap siya. At ayun na nga ho, pinaghahalo-halo lang yan kaya sobrang easy lang gawin. Sundin nyo lang itong video ko. Syempre nilagyan ko lang ho siya ng onion leaves para ho hindi ho ganun siya kalansa. At iyan ho ay isang option na lang dan at depende sa inyo kung lalagyan ho ninyo. At syempre meron tayong sibuyas na hinihiwa, ang sibuyas na pampabaho ng hininga. Charot! So ayan na nga ho, mas masarap ho pag maraming sibuyas. At syempre inilagay na nga ni Ilocana. At ayan na nga, nilagyan na ho ng lemon. Wala kaming kalamansi kaya lemon na lang ho. So ari na nga ho ang susunod natin gagawin. Nilagyan na ng paminta at ang asin na pangpaalis ng aswang. Charot! So ari ho, nilagay ho ang mayonnaise. Wala ho dito kasi kaming mabilhan ng utak ng baboy kaya mayonnaise na lang muna. So ari ho, hinalo-halo ni Ilocana. Ganyan lang, mix, mix, mix hanggang sa lumabas ho ang kanyang lasa. Sobrang sarap. And pagkatapos ng ilang minuto ay nagawa na at naluto na. At syempre tinikman ko. Ay grabe, panalo. So sobrang sarap talaga ng dinakdakan. Pwedeng pampulutan at pwedeng pangulam. So ayun lang. Bye!